Ikaw ay na.
Oh.
Si paring Conrad, bumiyahe yan. 24, 25, 26.
Ah, bumiyahe ako doon sa kama ko.
Oo. <laughs>
<laughs>
Tinamaan tayo ng
Ang tindi ng ano, ha?
yung respiratory.
Pabalik-balik, oo.
Eh kasi sunod-sunod, magmula noon 16 sa simbang gabi, tinamaan ako ng
Oo, tuloy-tuloy.
Oo.
konting puyat eh.
Di, tsaka malamig yung wind chill daw, di ba ilang degrees?
Oo. Oo.
Oo.
Kaya pala ako rin eh, na di natural.
Marami po ngayon may respiratory problems, ubot, sipon.
Ubot sipon. Oo, kaya ingat-ingat lang ho.
Eto, ibang problema naman nito, yung hindi makapasok sa ports daw, hinihinga ng pera para makapasok kasi may
Ingat-ingat lang.
Kapasok.
gate yan eh.
Oo, may gate.
Oo nga, eh siyempre kung maraming tao at disorganized ang ating mga ports, yun po yung sinasabi ko, yung nagkukumpulan.
Yan ang problema yung Oo.
Dapat may sistema yan, first come, first serve.
Nag-uunahan ba? Yan, nag-uunahan.
Ayan. Kung may first come, first serve po yan, yung parang sinasabi ko sa inyo, linyang ganyan, umiikot, nag-snake, pero may rail para walang singitan.
Oo. Mabilis. Mabilis yon.
Eh, orderly yan, hindi nyo kailangan yung ganyan.
Huwag ninyong buntisin yung pagpasok.
Iya, binubuntis ba?
Binubuntis, parang yung sa kotse. <laughs> Yung sa left turn, pakanan o wala pa kaliwa.
Yung mga pakanan, yung lalabas ng exit, halimbawa, isang lane lang kayo, kukunin pa yung dalawa, tatlong lane.
Yan. Oo. Kayo, oo. Dalawa, tatlong lane. Ayan. Eh, gulo na yon.
So isa na lang matitira doon sa mga dumidiretso.
Ayan. Ayan, mga ganun.
Ayan ang walang kadisiplina. So yung po sa ports na yan, hindi pwedeng puro babala. Huwag niyong tatanggapin yung mga, huwag niyong i-entertainin yung mga scalper, yung mga ganyan.
No, yun ang sinasabi.
Manghuli kayo.
Eh puro babala eh.
Manghuli kayo.
Gumawa tayong paraan para po hindi maging, kumbaga yung sitwasyon.
Oo. Parang babala yan ng DICT. Huwag entertainin ng mga scammer. O, ano naman ho.
<laughs>
Eh, ito eh.
<laughs>
<laughs>
Hindi ko alam kung ano yung ano eh.
Hindi naman nga namin i-entertain eh. Bakit hindi niyo muna hulihin?
Walang hiya kayo.
Manghuli kayo.
Oo.
Manghuli kayo.
Or, wag niyong, yung sitwasyon kasi na chaos, yung ganyan nagkukumpul-kumpul ng tao, diyan po talaga makikinabang yan mga yan.
Oo. Oo. Oo.
Ah, yung mga expedite entry, yan.
<laughs> Oh, scalper, expedite entry.
Eh pero kung maayos yan, ha, sinabi ko, example ko, yung mga Disneyland, nakapunta naman tayo dyan, dami ng Pilipino, makita mo yung order, hindi ba pwedeng ganyan ang gawin sa mga ports?
Ayan. Oo. Pwedeng gawin dapat yan.
Wala, yung sitwasyon po, hindi bagay o hindi makikinabang yung mga scalper dahil eh first come, first serve, eh, paano kung mag-expedite entry niyan?
Oo. Oo.
Hindi ba?
Ano
Yun po ang solusyon dyan sa scalper, hindi warning.
ho yan? Hindi nakukuha sa, hoy, ganito kaya?
Ano?
Hindi.
Hoy!
Wala yan.
<laughs>
Wala yan.
<laughs> Gulatan ha, gulatan.
Wala.
Hindi madadaan sa angas?
Hindi madadala sa
Ah, hindi madadaan sa angas. Oo.
kanya-kanyang palakasan ng boses, wala yon.
Oo. And then they are working daw with the PNP and the PPA.
Kahit po, even if you're working with the CIA and the KGB and sino ba yun sa Israel?
Mossad, Mossad.
Mossad.
Oh.
Wala po mangyayari hanggat hindi organized. Iyan po yung sinasabi natin, handling ng
Mga ganyang crowds.
mga crowd. Okay? Marami na po science dyan. Hindi na kailangan ni-invent yan. Oh. Kasi kahit saan ako magpunta, bus station, pare, punta.
Ganon din. Unahan.
Sa mga, hindi organized. Kasi walang facility to organize the people, the mass. Ang reminder daw nila, huwag nyo isupport yung mga fixer na yan. Yung mga, yeah, but you're making the situation. Yung sitwasyon po,
Ano, eh, ano yan, enabler kayo eh.
ayan. <clears throat> Parang kay si Pare Joel. <laughs>
Enabler.
Eh kung libo-libong vessels yung biyahe na yan, talaga po marami problema.
Oo.
Eh kung meron tayo standard na dapat ganito ang design ng flow ng mga tao dyan.
Hindi kayo basta-basta pumapasok.
Ayan. Marami pong time and motion consultants dyan, mga
Kayang-kaya ho actually, sila mismo nag-aral na dyan. Alam na nila yan.
Philippine Coast Guard. Ah, ba't hindi gamitin?
Yes. Kaya nga, yun ang sabihin natin dun sa mga Coast Guard Station Commanders. Pwede ho ninyong ano yun.
Siyempre, hindi po normal ang flow ng mga tao and therefore, kailangan natin ng
Oo, sa panahon ngayon, oo.
I-normalize.
management style dyan.
Oh, i-normalize ho ninyo.
Oo. Hindi pwede po sabihin, eh, ang daming tao eh. Kaya, yes!
Eh kaya nga kayo nandun doon eh.
<laughs> Kaya nga, kailangan gumawa ng paraan.
<laughs>
Okay? Pare, ang dami raw biyahe ngayon eh. Sa ports.
Sa airport, ports, dyan sa mga bus station, at saka sa mga
Ports, bus, ay nako. Tsaka ito pa, bukod kasi sa bus, meron pa mga private na tumitira din ng ganyan. Nako.
Mhm.
Eh yan, medyo mas mahal na konti.
Oo. Pupunuin nila yung isang aircon ano, van yung tira.
Van, oh, mas mahal yan.
Mas mahal yun.
Eh, mas mahal yan.
Mas mahal yun.
Eh, yung kinatatakot ko, yung mga roro, pare. Eh, hindi mo maiwasan, baka matukso yan na mag-overload.
Overload.
Ah, hindi, may safety protocols yan <clears throat> ayon sa Coast Guard.
Aray. Sinusunod ba yon?
Well, eh, kailangan sundin nila.
Ilan na yung aksidenteng nangyari?
We don't need a disaster sa panahon ngayon, pare.
Ilan na yung aksidente nangyari?
Kasi sasakyan yan.
Nalaman ba natin at punot dulo? Wala.
Hindi, wala pang National Safety Board eh.
Puro spekulasyon.
Di pa na
Eh, kailan ba tayo magkakaroon nun?
pa.
Yan ang isa sana sa mga unang bill na papasok sa 20th Congress.
Wishlist mo ba yan? Eh, sabi ko sa iyo kasi mag-congressman ka ulit eh. Tigas na ulo mo eh.
<laughs>
Para ma-ano na natin yan eh.
Baka sabihin, puro ka salita eh.